Alright, magandang balita to guys, no? At ito na yung inaabangan nyo. Official na, John Riel Casimero is gonna be back inside the ring in Japan. Kailan, sino, at anong masasabi ko dito sa mga kalaban niya? Ito na, oh, nandito na. Gumawa na mismo ng poster ang Psycho Lush. And I will tell you the details. Pero bago natin pag-usapan yan, ha, nandito pa ako sa Bangkok. I'm excited to be back sa Manila. Marami tayong na-miss na pag-uusapan. Pero ito muna, syempre, alam ko marami nag-aabang regarding this one. Narinig na natin to nung isang araw pa na makakalaban ni Casimero ay isang Hapon. At maraming hindi naniniwala dahil nga yung kalaban ni parang medyo hindi yata ganong kalakas. At real talk lamang po ito ha. Parang yung Kyonosuke Kameda, eh dapat yun, di ba? Sabi nga niya, 30 second lang eh. Dapat yung panalo. Pero that was a big upset. At miski promoter niya, nagulat na natalo siya doon. Pero ito mga kalaban niya ngayon, medyo mas bumaba yata yung level. At papakita ko sa inyo yung record ng kanya mga kalaban. Ito guys, 11, 5, and 2. At mukhang batang-bata pa. Mukha lang bata pero may experience na naman. And ang paglalabanan po nila ay featherweight division. So hindi po bantamweight or super bantamweight na doon talaga gamay ni John Riel Casimero. Ang laban po ay featherweight, 126 pounds. Hindi nakalagay ko ng exact detail pero nakalagay mismo sa poster featherweight. Napatranslate ko na po siya. And unfortunately, kung titingnan niyo po yung mga laban ni Casimero, usually puro 12 rounds laban niyan. Ngayon, 8 rounds na lang po ang kanya pong paglalabanan. At ano naman ang masasabi ko dito sa ano na to, no? Sa laban na to. By the way, nagkita kami ng dating promoter, Ishii, ng parang sponsor ni Casimero, si Shinichi, at saka ang kanyang current promoter nandito sa Bangkok sa WBC Convention na si Koki Kameda. So, it was fun. Siyempre, pag sa boxing industry, whether we like each other or not, magkikita-kita tayo, hindi naman malaki ang industriya, talagang lahat magkakilala. Speaking of magkakilala, ito na! Hindi ko na papatagalin. What's my prediction? Nagsabi na ba ng prediction si John Riel Casimero? No, mga ilang segundo daw. Nag-comment na ba? Nagsalita na ba siya? Pero nakita ko recent video niya, no? Parang medyo tumaba na naman. Again, guys, nothing against him. I'm just saying it as it is kung ano po yung aking nakikita. And I wish him luck. Sana makuha niya ng maayos yung 126 pound limit ng featherweight division. Pero mukha na naman siyang Lumaki. Ayoko na sabihin ko ng division, bahala na kayo dyan. Pero itong kalaban niya, itong si Tom, no? Eh, sa tingin ko itong si Tom ay kayang-kaya niya na. Dito, imposible na sigurong matalo si Casimero dito. Pag natalo pa siya dito, eh, talagang good guy. Pero sa akin, initial thoughts and prediction ko dito, eh, kahit hindi na mag-training si Casimero, galing pa sa talo tong kalaban. Yung Kameda galing din sa talo, pero itong makakalaban niya, galing din sa talo. Pero ang nakatalo sa kanya, eh, 9-8-2. Kumbaga yung record ng kalaban nung huling na makakalaban ni Casimero ngayon, eh, natalo pa siya dito sa Bangkok, no, sa World Siam Stadium na si Gweng Heng Luam, tinalo itong si Tom Mizokoshi. So, sa aking palagay, mahal pa rin ng kanyang promoter si Casimero. Gusto pa siyang pabawiin. At sa tingin ko, with all my heart and the truth, ay makakawian si John Casimero. So, suportahan nyo yung mga Casimero fans. Please share, like, and comment. Let me know what you think, what your prediction is. And sabi nga ng kanyang promotion dun po doon sa post, no? Eh, para daw makabalik sa world stage itong si John Riel Quadro Alas Casimero. Good luck sa'yo, ha, Utol. Kita tayo sa Japan.